Ipinanukala ng ah, M M D A na baguhin ang konstruksyon ng seawall ng Manila Bay na nasira sa kasagsagan ng Bagyong Pedring. Pero tinutulan naman ito ng ah, dating ah, Manila Mayor Lito Atienza. May news to go, si Rida Reyes.
Dambuhalang alon na dala ng storm surge ang humampas sa seawall ng Manila Bay sa kasagsagan ng pananalasa ni Bagyong Pedring noong nakaraang Martes. Pagkatapos ng unos, kitang-kita ang mga bakas na iniwan nito sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Nasirang ilang bahagi ng pader na nagsisilbing seawall nito. Kaya naman ang M M D A agad na ipinanukalang baguhin ang konstruksyon ng Manila Bay. Sa ilalim ng The New Roxas Boulevard Seawall Promenade, aayusin ang nasirang bahagi ng seawall. Pero bukod dyan, magdaragdag ng isa pang seawall na ten to fifteen meters ang layo mula sa isa't isa.
Patibayan po natin yung nagiba para hindi po pasukin na uli ng tubig. Pangalawa, maglagay pa tayo ng ah, isang istruktura na pareho din na makakapagpaganda sa area.
At bukod sa kaligtasan ng mga tao at gusali, mas magiging kaaya-aya raw itong pasyalan ng mga tao.
Merong wooden planks, may railing, may promenade, kung saan pwedeng mamasyal ang mga tao, merong bridge, uh, mamasyal ng certain hours of the day. At pag sa gabi, maliwanag, maraming ilaw, at uh, magsisilbing tourist destination din.
Iba-iba naman ang reaksyon dito ng publiko.
Eh di maigi. <laughs> Wala namang problema sa ganun. Ah, kailangan lang ma-durable ang gawa nila. Hindi yung house na gawa. Kasi kung matibay, eh, hindi naman siguro basta bibigay yan eh.
Siguro, eh, pundasyonan para matibay o kaya pataasan. Kasi ito, nakapatong lang ito at saka matagal na ito.
Tumanggi naman muna magkomento ang Manila City Government hanggat hindi pa nakikita at napag-aaralan ang panukala. Pero ang dating alkalde ng Maynila, tutol dito.
Yung promenade will become a big waste of money. Pagdating ng malalaking alon at ng mga bagyo, masisira uli yun. Yung covered by the present breakwater, hindi nasira yung seawall, oh. Walang damage. Dahil nabe-break yung alon doon sa labas pa lang sa laot.
Ngayong araw isusumite ng M M D A ang kanilang proposal sa D P W H at sa Manila City Government. Rida Reyes, G M A News.